Wala si Tito, nasa labas na. Tito! Siya ba si Tito? Ha? Tito? Tito? Ha? Tawag kay Mama. Tawag ka ni Mama. Tawag ka ni Mama.
Sino ba ang tatay ko? Kaya, anak ako ng isang prinsipe. Si Prinsipe Pino? Kailangan kong malaman kung posible ito.
Jezebel, the tale of the tale. Ngayong Black Saturday noon.
Edad niya eh. Nagwawala eh. Gusto-gusto talaga doon turo ng turo doon sa mga laruan. Naglalaro mga bata.
Chicken.
Hawak-hawak mo lang. Takbo na takbo.
You love chicken?
Nabusog eh.
Huh. Oh, babawi na lang siya mamaya.
Yeah,
Oo. Doon nga gusto niya eh. Nagwawala. Ayaw niya kasi gusto niya doon.
Papatayin eh.
Here, Noah.
Tayo, tayo ba? Ganyan.
Ay, may picture siya doon eh. Dami mga bata. So, kayo, sa kanila Noah. Ah, oh. Noah. Binigyan pa nga ng ano yan eh. Ng itlog sa Mercury. <laughs> Binigay sa kanya.
Ano?
Binigay sa kanyang itlog sa Mercury. Bumili kami ng ano eh, ano, City di Manzanilla. Paubos na eh. Saan na, bibi, ang itlog mo? Sana yung, saan mo nilagay?
Dito.
Tinago ni, <laughs> tinatago ni Lolo niya yun eh. Makikita niya pa rin eh. <laughs> Ah, kay
Ang panibagong hamon ay sa publiko na ang listahan. I challenge the President na magpakatotoo kayo. Kung talagang gusto nyo magkaroon ng pagbabago, ilabas niyo ang listahan kung totoo yan o hindi.
Umabot na sa 10 ang bilang ng mga senador na pumirma sa report ng Blue Ribbon Committee na nagrerekomendang kasuhan ng plunder ang tatlo nilang kasama. Isang pirma na lang ang kulang para formal itong ipagtibay sa plenaryo. Bagamat may agam-agam, isa sa pumirma si Senador JV Ejercito. Hiniling niya sa komite na ipagpatuloy ang pagdinig at imbestigahan din ang Malampaya Fund Scam at iba pang NGO na sangkot sa anomalya. Idinaan na lang.